Yeah.
Benny Bravo, pinagtanggol na din si Fyang Smith sa social media. At ganon din ang mga nakatrabaho at nakasama ni Fyang Smith. Dahil sila mismo ang tunay na nakakakilala kay Fyang kesa sa mga clout chaser pages at mga bashers. Nabanggit noon ni Bini Bravo at Bini Lagman na mabait na bossing si Fyang. At tinuturing silang kapamilya at bilang kuya. Ayun nga, sa mga nakakakilala kay Fyang Smith. Di kasi nila kilala si Boss, e sanay na sa ganyang biroan tayo, concert ata yan video, takte. Komento ni Bini Bravo. Ayon din sa RM ni Fyang. Please don't create senseless or baseless stories. The people who truly love and support Fyang know how genuine her relationship is with her Marshall, especially with Bravo. Ayon din kay Miss France, since nanalo si Fyang sa PBB, wala po akong narinig na reklamo from off-cam people about sa attitude niya at work, o ng judgment sa kanya. At kay Servo, ka-work ko si Fyang. Maayos, mahusay, for a first-timer. Matalino siyang aktres, nakita ko siyang nagka-clarify about her character kay Direk. Mabuting tao si Bagets sa lahat ng crew sa set. Ako nataha, ka-work. Bashers, they really thought bashing Fyang Smith would work. But no, her concert was sold out. The management isn't blind. Fyang is remarkable. The music part is done. Acting projects are next, and more big projects are coming her way. So to all the bashers, watch her rise, nagsisimula pa lang si Fyang Smith. To Fyang, just be yourself, wag intindihin ang mga bashing and negative write-ups against you. Marami ang nakapalibot na nagmamahal sa'yo.